Eto na yung nakuha naming gatas doon sa may dumpsite. Ayan, ininit ko na siya. At gagawin ko siyang cappuccino. Ayan. So, init muna natin. Eto na guys, tapos na ang pakuluan ko. So, lalagyan ko na ngayon ng coffee. So, puro siya. Purong gatas. Tapos, lagyan natin ng maraming coffee. Ayan. Diba? Bongga. So, hindi pa siya expired. At least may coffee na tayo. Nakalibre. Nakalibre tayo ng milk. Libre ang ating milk ngayon. Diba? Fresh pa yung ating milk. So, nakalibre tayo ng milk ngayon. At syempre, puro. Purong milk yan. Diba? Magkano rin yan pag binili mo yan. So, pag binili mo sa labas or ano pa, yung may mga gatas. So, mahal na. Ayan na guys, yung ating gatas. Ayan, yung ating napulot doon, di ba? May silbi yung pinakuluan ko. So, nilagyan ko ng kape at papartneran natin ng loaf bread. Ito yung cake. Then, etong itlog para pampalakas. So, ayan, tara na. Kape na tayo.